Niluto ko parang ano, Nepalese style. Nepalese style na gulay. Kaso nga lang, hindi ko siya dinurog-durog. <laughs> Yung Nepalese, dudurugin talaga yan eh. Hanggang sa parang soup lahat. Ganyan ang style nila. Yung sabaw, yung gulay nila, sabaw.
Wow.
So lahat niyan, dudurog-durugin nila yan. Hanggang sa maging soup siya.
Mm.
Na pwede siya sa matatanda. Kaya kahit matanda, makakakain. Yung wala nang panguya. Sarap nito. Ito naman kay Hana kasi broccoli lang yung gusto niya. Ito yung binili namin sa Divisoria kahapon ng anak kong si Hana. Nasa ngayon ay nagtatantrum. Ganyan, ganyan ako nung bata ko.
Ah, kaya pala alam mo.
The more na inaano ako ni Mama. Minsan masaktan ko pa si Mama eh.
Oo.
Magaganon ko yung mukha niya sa...
Wala naman umiyak, bigla lang umiiyak. Yun lang. Umiiyak.
Kaya ginagawa din ni Hana yun ah. Ganyan. Kaya ganyan din.
Oo, anak mo talaga. Anak mo talaga 'no?
Oo. Ganyan na ganyan. Soft-hearted kasi. Tapos hanggang sa makatulog na ako.
Oo, parang gusto na matulog, eh.
Oo. Hayaan mo na, te, kasi sasakit ang ulo niya pag inano na lang. Tanggalin mo yung nasa ano mo na, ayan.
Dito eh. Kailangan lagyan ko pinasukan niya na maninigas na naman yung balikat ko.
Mga panay ko yung ano 'no, may kwelyo.
Hindi, kumuha ka na lang ng yung shawl. Ganon-ganon mo sa leeg mo. <laughs>
Yung parang scarf, yung iba ganun
Oo.
Hindi ko tinatakpan yan eh.
Maganda pang tignan, mukha kang Korean.
Social.
<laughs> Social tignan, hindi ganyan na.
Walang driver.
<laughs> Bilhan ko nga to ng ganun. Meron ako dyan eh. Yun na lang gamitin mo. Panglalaki din yun. <laughs> Tapos papasok ka sa <laughs> Divisoria na ganun. Oh, anong nangyari kay Willie? Tapos sabihin ng uncle mo sa'yo, masyashock siya.
Sabi niya, nagbabagong image.
Oh, anong nangyari sa'yo? <laughs> Magugulat sila, dati hindi ka naman ganyan. <laughs> Ayan. Alam mo ba, pagka sarap na sarap sila sa niluto mo, parang hindi ka tatamarin magluto.
Gusto ko sana magyan tayo ng sabaw.
<laughs> Okay na yan. Sabaw ka pa dyan.
Gusto ko noodle soup. Kuha na sana ako.
Sabi ko nga, ano, bili ulit tayo ng mushroom soup.
Mushroom.
Magkano yun bali na gastos mo ron? 800? 700 plus?
Almost 900.
Mm.
Wala pa ano yun eh. Mas masarap pa pag may chicken stock.
Mm.
Yung chicken na breast, pakuluan mo. Ano yun, mas masarap pa.
Ay, oo.
Tapos dati bumibili pa ako ng mushroom talaga.
Mm.
Breast talaga. Mushroom pa.
Hindi na kailangan. So, ano na pwede na.
Okay na yun yung nagawa nung last, ano, New Year.
Mushroom.
Sarap eh. Masarap ba siyang tignan kumain?
Hmm.
Hi ka naman sa mga viewers mo na nanonood sa'yo.
Ano masasabi mo sa luto?
Ah? Hi ka? Sabi ko.
Ah, hi. Sorry.
<laughs>
Medyo,
Mahina na yung pandinig niya. Ngam, sarap. Oh, nakatulog na yung anak ko.
Parang kahapon din, kagabi din, ako, laro tayo. Sige, sige. Hanggang hindi ko na siya nalaro, tapos natulog, nakatulog na. Parang alam mo yung, parang nakakonsensya ko tuloy.
Maaga yan matulog. Eh, hindi siya natulog ngayon eh. Hindi siya natulog kanina.
Oo nga eh. Kasi na ano siya kagabi.
Bumili kami ng sweater ng anak ko. Sobrang mahal. Buti na lang may nag-ano na naka-sale, half the price. Ito lang. Ito lang 600 to. Sakto na ano, naubos agad yung pera kong dala, oh. Yan lang, ubos agad. Tapos yung bag ko, pinalitan ko na rin sa wakas. Kasi kawawa naman yung bag ko. Tignan nyo naman, gutay-gutay na. <laughs> Ito kasi, bakit gusto-gusto ko to, di siya mahalata na madumi. Ito, bumili ako sa Anello. Anello. Ayan, ang mahal pala nito, 2,800 guys, grabe. 2,800. Ito naman, yung binili ko din dati sa ano, ay, pen shop pala to. Sa pen shop pala to, hindi sa Anello. Ang pangit nito, pag nahawakan mo siya ng basa yung kamay mo, nagmamarka. Kaya hindi ko ginagamit. Nagmumukha siyang ano, madungis kahit wala naman siyang sira. <clears throat> Yun, kaso nga lang hindi ko type kapag hinawakan mo, nagmamarka yung kamay. Mukhang madungis na siya. Ito maganda. Kaya pala. Hindi pala Anello yung binili ko, pen shop pala. Nung nakaraan to. Puro ganito ang binibili kong bag kasi yan naman yung lagi ko kung ano. Pwede siya sa lahat. Kahit saan ka pumunta. Yan. Kawawa yung anak ko, nagtatampo siya. Siya daw kasi dapat manggupit doon sa damit niya na yung tag price. Eh baka magunting niya yung tela. Masayang lang yung gamit. Eh, nagtatampo siya. Or maano niya yung kamay niya. Ang dilim. Kumakain naman siya eh. Kumakain naman si ano eh. Si rabbit doon. May sakit yung rabbit ko. Yung rabbit ko eh parang ano, yung nagtatai siya. Hindi ko alam bakit nagkaganon.
Bukas may time, bibili ako ng mansanas, bigyan ko mansanas.
Ayusin ko yun. Binigyan ko nga ng mansanas. Tas tinikman lang niya.
Hindi na siya takam na takam dati.
Konti lang. May sakit talaga siya. <coughs> Excuse me lang. Ay. Bye-bye, guys. Bye-bye.